Sulod sa mandiyan ba?
Asa man nga kuan?
Tol, medyo okay na yung pakiramdam ni Jigo mga tol. Buti, buti na lang ay nakita ni ano, Piping.
Piping.
Salamat tayo tol ha.
Hmm, kira.
Tol.
Akala ko kasi nagsama kayong dalawa. Nakita ko siya mag-isa doon.
Ako ipangita to, ako gisundan. Tapos pagkuan ako, pagsunod nako, gigutom naman ko di. Ngita ko pagkaon, ngani kay kalaban ka. Pusi akong pusi ako ron gibilin.
Ano lang ano tol.
Gamay lang, no?
Hmm, sa taklob lang.
Lang.
Ito, ato na yung tanawon. Tanggalon na to.
Dugay pa ni maayo, tol.
Ayo na na aron. Tibo ka na.
Ayo na kayo, tol. Okay. Asa.
But na tol, kuan. Tol, tol.
Sige, sige.
Sakit pa, sakit pa.
Abdos pa gamay. Murag ning kalat ang kuan ba?
Ang tusong sakit tol ha.
Ano na.
Oh.
Suna. Ay, masunog ta diri. Ayaw, ayaw, ayaw.
Dili, dili na.
In murag mag na murag nakasuman.
Ano ni aso? Sige ka na.
Ah!
Ah, ah.
Ah!
Grabe na, bay.
Ah!
Ay, tol. Ano yung ano tol?
Sakit din na ba?
Paatag na ugan eh.
Masayang pa ako?
Kapit na naguba ang pusil ba si Gram.
Ano naman?
Kapit ba ni butog ni ha? Si, tas tingin nagtanggal na tol.
Tol, murag okay naman, tol.
Ha?
Tanggal na.
Wala, murag nawa man sakit, tol.
Ha?
Wala nang sakit?
Nawala ba?
Na? Wala, wala lagi rin.
Wala lagi lah, nawa gyud. Kaya kuyawan ang tubigan, no?
Ano, kadugo pa ko mo to?
Nawa yung sakit bay.
Lah, lah.
Lah.
Lah, wala na to, wala na tol.
Liyawords. Wala yun, tol.
Iyo kay nag-epekto ni.
Lah.
Ako ra makagamot ni sa mga ano tol, mga nangangailangan ng tulong ba.
Grabe, pinigdugo po di eh.
Yati nawa gyud bay.
Narao, naklaro pa ang kanang, ano?
Wala.
Bala?
True, true, true.
<laughs> Yati asa mo kuan kasi napay gamay nga action pagkuan.
Yan tol ah.
Pero nawa na
Kahit napakadelikado tol.
Lah.
Ah, kailangan na meron tayong ano tol.
Lah, di jud ko to ni tol ba.
Wala gyud siya bay. Pabilin pa man lang yung una to.
Di pusod mo ni.
<laughs>
Yati.
Biruan lang po natin itong mga tol no, pero kahit napakadelikado ba.
Lah, salamat gyud tol, wa gyud tol.
Hmm, balik yung kusog doon.
Ha?
Ito pala si G J, napaka...
Mas the best mga imnon mo.
Hmm, wala na, hmm, wala na sakit ba?
No?
Ha?
Wala na sakit.
Simo, mas imnon niya, nindot imnon para balik yung kuan ba, kusog.
So, testing ina mo ni tol.
Ay, halang mas okay na. Sige.
Hindi ay. Tama-tama ra man siya, pero pait-pait sa gamay gyud.
Nginom na ka na to.
Ang ngayon siya.
Inawa yung sakit ko, bisag mo mangusog ko ba?
Testing niya tol, oh.
Yung inom ko na, mas matag kayo.
Mm.
Hmm. Yung wala dyan ang sakit sa sulod sa muntian ba?
Para
Asa man nga kuan?
Tol, medyo okay na yung pakiramdam ni Jigo mga tol. Buti, buti na lang ay nakita ni ano, Piping.
Piping.
Salamat tayo tol ha.
mm, okay ra.
Tol.
Akala ko kasi nagsama kayong dalawa. Nakita ko siya mag-isa doon. Okay.
Nako gipakita ato, nako gisundan. Tapos pagkuan ako, pagsunod nako, gigutom naman ko, di ngita ko pagkaon, ngani kay abi ko kalaban ka. Akong si akong pusi ako rang gibilin.
Testing lang ano tol.
Gamay lang, no?
Hmm.
Mm. Tsaka taklob lang.
Taklob lang.
Mm.
Sige halang gani.
Ay, ay, halang ko.
Tapos may kino.
Buti na tol no, ay nakita kami ni Jigo. So, nagsama kami ulit. Magaling rin tong tao na to. Buti lang ay buti na lang tol ay nagkita kami.
Ya, kasi pa kasi ano na, kuya pa na.
Ah, okay na tol?
Medyo halang gamay.
Ha?
Medyo halang gamay. Ah. Pero okay na gid ang kuan tol.
Okay na?
Okay na ko sa Majid.
Diyan na ba, kulata ito kaniya ba? Kita nyo?
Ha? Kilata?
Di, meron akong narinig na boses si Johnny. Parang meron mo.
Ako ato. Wala ko kabalo kay layo layo ba itong bakasan ako.
Ako lagi silang musubo no. Pero mag-isa ko din ako kaya.
Ano, saan to? Pero pwede ni paka.
Nakita mo Johnny kanina?
Nakita ko doon. Binugbog siya. Tinanggal yung ano ba, yung buhok.
Buhok.
Mm.
Saka yung pula sa ulo.
Kato lagi itong polar lagi mo atong kuhaon yun para mabalik sa sa dati.
Pero wala ang hypnotize ba no?
Ang alam ko kasi yung yung buhok ang dahilan kung bakit nagkaganon si Johnny.
Oo nga.
Gani no.
Saka yung pula sa ulo ba?
So kung yung buhok niya kaya daw, kung, kung nawala, eh si Johnny na yun.
Mm.
Oo nga, dyan nga yun eh. Gusto na ako. Sudlon dito ba? Sudlon.
So, salamat kay tol. Kitang kanimo ba?
Sige, sige, okay ra. Ay, ay gilak.
Kana duga ra jud ko nagkuha ng black water nga kuan ba?
Ay, ay, gilak, okay ra na.
Di, di ko di ko kahilakod. <laughs> Ay ate eh.
So, pahinga muna tayo mga tol no kasi kagaling lang ni Chico.
Ingat ah.
So, makita niyo dito si Juni.
Wala.
Wala, kasi gamit mo ito tagulilong si kuan pinuno. No?
Na mas taguli lang ba sa asar maabot.
Ano no?
Tol kana si Piping Maskara ug kana si Pinuno. Lahi po na sila no.
Oh, lahi.
Kay ako to si Pinuno ka naman to bungot yung kuan.
Mo to'y tinuod na pinuno.
Ba't Pinuno gyud no?
Hmm.
Kasi nung una naguguluhan ako kay Piping Maskara at sa kay Pinuno, akala ko isa lang sila ba? Pero magkaiba pala yung si Pinuno.
Tani wala wala naman ni wala naman ni gahom ni. Kay ubo man ang black water.
Amo ni nagdagkuan day sa Kapipi Maskara day.
Hmm.
Yati mo ra man nagjibukis.
Hmm?
Jibukis.
Nagsuota ha?
Ha?
Bawal na sa mga vlogger tol.
Bawal sa ito no?
Hmm.
Kahuwi niyo sig matakdang ko na.
Ito pa rin pinakalit.
Tol, ano na tol ba?
Okay na jud tol. Nawa jud ako sa madtol.
Ha?
Yawa na eh. Ikaw to panguna ko, kita ang kita ko sa video nimo, nawa pud mong samad. Ngidagan kay kung atong mga viewers ingon sila nga ngita daw ko sa imuha.
Hmm.
Di para matambalan pud ako samad.
Tol, magaling na po si Diego. Tol mga tol. Sandig na tol, oh. Tol, tol.
Kulata da si Johnny kanila eh.
Wala pa tol, uwi tol.
Pero kato tol, gikuha iyang buhok. Si Johnny na gito.
Sabutin lang tol, ay naligtas na si Johnny. Johnny, si Diego. Ako tang silang, ako tang iligtas si Johnny ba?
Ah, salamat.
Kaso, digan kasi sila.
Ay, ko sa tol eh.
Kuro isa.
Kuya ko na si Kwan tol, kuya ko na si Pinono.
Ako unta nang gamiton ning kuan ba kining
Black water.
Maskara.
dili kining bote diri ba. O pero ako kabalo nga unsa ni paggamit.
Unsa magamit lagi?
Sing matakdan ba ta ba, no?
Delikado jud kayo.
Pag mahimo ko kuan ni pud ba?
Kasi hypnotize ka kapil.
Ma-hypnotize ba?
Dapat pirma ko na akong kamera daw.
Papasalamat talaga kami tol na nailigtas namin si Jigo.
Ito, salamat jud tol eh, ninyong duha.
Kala ko ba kanina ano nangyari sa iyo, Piping?
Wala, okay ra ko.
Ha?
Nangita ra ko pagkaon.
Kaya pagkaon?
Eh, kaya pala, meron, ano, naglakad sa kaya na parang meron siyang hinahanap ba?
Ay no, nagdili dili ko ato ba? Kayo, unsa na oras sa karon hapon na kayo.
Kapit na po gabi eh.
Ngayon, agian yung kuan dito? Kampo?
Oh, nakahagip kong kampur do gani ha. Pero,
Pero wala na wala na sila dito.
wala, wala na may kuwan ito. Ang katong wala pa may nakita ni Piping, iskara. Kita ko kampo ko niya, pero wala na mo na kuanan. Ah, epektibo jud kay tol.
Sil magkuyog ni jud ani tulo tol. Kuyog ni jud ani.
Ang kuya na siyang magbaylo tag naong, maot ko naong tol.
Na, na lang. Tol kanang sig ilabay taguin tol sa sumbag tol kanang dugo ba sig makita na ni masimutan ni pinuno tol na.
Ah, naayuhan na jud na kuan na jud ba.
Masundan jud ani tol. Asa pa padong ani madto.
Hmm?
Grabe dugo.
Sus.
Mura man kag mura man kag gidugo.
La kuya jud itong black water tol kayo. Ang dugo ba nahilis ba?
Aksyon pink no.
Hmm, wa jud si diri. Labay to ni.
Ilabay lang na.
Da. Buto sa unahan eh.
So, tanaw ning kuan tol, agimat ni kuan.
Ha?
Pinuno.
Ano to? Ipagawa sa to?
Ang mga buti ba? Oh, tol, tol, tol.
Ano botelya ba?
Nasa bag.
Isibog na itong kuan ito. Ipalihog ko na be. Para makita na to ning
Ah, tol, oh.
diha lang oh, bita. Kanay pusil dapit. Nakita na to nang itong mga
Oh. Pero tol, sama tol.
okay naman yan kasi mo kasi meron niyang meron niyang ano, zero point six. Dili ka tama ko na ng mga botelya ha?
Dili tol, kasi ikaw bahala na tol. Kasi ikaw, ikaw
Ako ray ako ray makagunit ani kay oh.
Ay ko rin makahawid na.
kasi yung may alam niyan. Pwede ka magunit dito na sa P C.
Isi na ka magunit pero kanang kuan gid sa botelya init ni. Bali murag murag napo ko'y kapangyarihan mo yung makagunit ano ba.
Ah, pagod na talaga kami tol.
Tol, ayaw jud ko tol.
Ano, ano sa ni?
Ay, pagkaon diya.
Nawa na yung sa, sakit sa kong so.
Hmm, nabuak oh, nga nay kuan, nabot ka.
Eh.
Ano? Hintay sa aswa na ha. Sig, wala mo ka na akong ngawa na.
Basig puiso na.
Wala na dili eh.
Basta ngayon ay puwisyo no, pero ay lag, ablihe.
Ang pisa ra akong gubitan.
Oh. Pag try gulit anang botelya di ba ka init?
Yawa ni. Init ni.
Hmm.
Hindi ka tol.
Giyati.
Init na.
Huwag na nabuak no kay sa kainit.
Init yun eh.
Oh, tungod sa kainit oh. Nagmurag nagbang murag nag kuan ba pag abot nimo gay na ba?
Unsa man masud nito?
Mga pa na mga mga barang na siya.
Mga nagpambarang, may mga dahon, bulak ba?
May pula oh.
Barang na siya.
May murag na sungay oh.
Hmm. Tungay na sa kuan, tong gamay nga kanding.
Anong imo nakuha ni? Ah, nakuha ni.
Sa iyang
Kampo ni ko na tol. Kampo ni pinuno ba?
Uy, ikaw lang niya sa kuan na.
Tol si Johnny ba asa man ito magitaan karon?
kan eh.
Katuod ka asa asa na po nila gidala.
Wala na ko katuod kay asa nila gidala si Johnny na pod.
Dagan dagan sila kampo no.
Amo ni nag-guide mo tol.
Hmm, daghan sa kampo. May kampo sa ito, mag magbantay-bantay kay tanaw kay daghan sa kampo diri. Kasi makitaan ta ba?
Ah, salamat jud tol. Wari jud ko sa mat tol.
Wala na, wala na sakit na.
Wa na gyud.
Wala na.
Balik balik sa normal jud akong kusog.
Hmm?
Nya tol kung nakita mo diyan ganay ang kulata. Basig nasakpan na sa tulong. Basig nasakpan siya ba nga
Sakpan gani no. Ay gisapan siya tungod ani Blackwater ug kanang mga buti.
Blackwater.
Ug mga armas.
Mga armas nga nakuha na, nakuha na namo.
Mga kuha na mo ba?
Patay to si Johnny ba.
Dito siya nasuko. Ko kasi kuan bungot.
Di ba ikaw man nagdala sa kuha Johnny?
Ko gani no, mo gani yung cellphone oh.
Ito isa?
Hmm.
Oo, yung Johnny kaya kahilak ko tol. Sige ba.
Budi gani ha tol na naisigsagit gani ha.
Hmm.
So wala pa may nakita ni Piping ba? Maskara.
Ujo ko
Naisigsagit gani ha.
Ujo ko na kumpiyansa ganiya tol. Gusto ko talaga subon ba. Okay.
Ay pagkumpiyansa eh.
Di ko kumpiyansa tol kay grabe delikado kayo.
Mga tauhan.
Duha mo sila gud, kapangyarihan ba?
Pero na ako nakita ang tol yung agi nga iyang kalo baka murag kanang dito nung may humay ba.
You know.
Kanang dako kayo. Lapad. Pero ako ar nagipan.
Trabante sa huyan.
Ako si Johnny, okay tan Johnny.
Ni sibat na kuno na si kuno, pinuno si Johnny gi dala.
Na, kay. Padugo ko si Johnny ron kay kulata mo tumayo.
Oh, grabe.
Ano magsabay itong tuluan ni ron sa may asa mo nagatugpod mo gabi?
So,
Wala mo kauli.
Nasa pundo-pundo ra ni tol.
pundo-pundo naman mi kanang yana para dra mo mo tambayanan na.
Kasi plano na to ni tol.
Ito, hindi ta.
Ano ni tagon?
Ngayon ta klase.
Ah, yung bago.
Ano lian jud ko ba?
Ay palabi, ay na palabi tol.
Ay, hilak ko siya.
Abi na abi na mahila ka ba?
Vince. Kumensahan akong Johnny tuloy. Abi nang di ko niya pusilon ba. Nagtuo ba ko tuloy kung di ko marutlan?
Tigbas mo ko ato nga. Kuan. Pagkuha na ko ning black water.
Nagsalag lagi ko kay abi nang di ko marutlan ba? Christian Rutlan mo garmas no day.
Kasi himuon to siya kuan ba no? Alay to siya ba no? Eh, nawala naman ang hypnotize, kuha naman ni pinuno.
Delikado to si Johnny ron.
Kasi alay ba?
Ano, si mo to yalay, dako ba tong tao?
Dako to.
Ano tol?
Dako yung karne ba?
Ito sa man tol.
Ta.
Tara, hindi na tol kay bago pa ka nalian tol.
Dig. Pero murag kusog nang balik lagi ng kusog. Ganihan lang kinahog ko diri og lugaw eh. Sukamod ba diha?
Mamod.
Sukarap sukamod. Ito. Nagpasalamat talaga tuloy sa Black Water. Saka kay Sino, saka kay Piping Master.
Ah. Patan armas ay patag kuan na silang tana.
Yang kaon niyo to, mo gutom to.
Na magkita mig mga prutas.
Isig mo may kanang ano ni.
Prutas prutas ba?
Ah, pats gyud de.
Paglakaw na ako, nagkaon daan.
Sa sa diri
Ito, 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 ito.
Ah, Ping, ang daw adto ni Ping.
Ha?
Diri nga dalan pa. Pakuha ni pasa may padto ni. Tikas kampo ni nga dalan.
Layo pa ka ni.
Pero mao jud ni dala na.
Mm.
Ang kani kay murag sweet no ni si Piping Maskara ang mga dalan.
Gani no.
Ay, lami asong paminsar tol eh. Na murag gigaan jud akong lawas ba.
Ha?
Gigaan jud akong lawas.
Ito ka tol no?
Hmm?
Gigaan jud akong lawas ba.
Medyo okay na ang pakiramdam mo tol.
Okay na kaya eh.
Tara na tol.
Pero lang yung uhawa po.
Oh, ito na.
Yan tol no. Na papasalamat ako kay Piping kasi niligtas niya si Diego ba. Di ko alam tol kung kanina ba. Di ko alam kung ano yung nangyari kay Piping. Yun pala ay si Diego pala yung pinuntahan niya.
Hinahanap pa pala si Piping ganiha. Eh, ano?
Oh.
Kasi biglang nawala pala sa'yo. Buti lang nakita ko nung sunahan kanina.
Sabi siya sa akin tol. Sabi siya sa akin na may, siya, may puntahan siya ba.
Asa po ko gisundan ba tapos nawala man.
Pagbalik pag pagbalik niya tol, may dala na siya si Diego.
Ito, may, meron lang akong, Anton, gusto ko lang kausapin yung mga viewers ko tol kasi ito talaga yung gusto nila, yung makita tayo ba.
Niligtas niya yung buhay. Oh. Oh.
Ito na tol, no? Ah, nakita ko ni Piping Maskara.
Yan tol no. Ah, tatlo na po kami mga tol.
Ah, uh, tol ay ah, nakita kagad namin si Sino kasi si Sino yung uh, ng Black Water.
So magplano-plano kami ngayon. Paano namin iligtas si Johnny. Si Anjin, andito naman si Jigo tol, tatlo na kami. Kaya na kaming makipaglaban.
Ayan tol, sila sila sino.
Dito si Piping, alam na yung pasikot-sikot ni Pinuno.
Ito sa hindi ko talaga pwedeng bayaan tol. Uh, ito ng Diyos tol na hindi tayo tayo.
Kaya magplano muna kami mga tol para sa kaligtasan ni Johnny.
Ito nakasurvive pa rin tayo tol. At dahilan sa inyo tol, no, sa mga nagpapalong
Yan. Uh, pagpray nyo kami na walang mangyari sa amin dito mga tol.
tol. Wala akong ako talaga nagiging isang normal.
At sana po ay
Uh, sila ko ng sa kasi grabe yung Black Water tol.
uh, mailigtas namin si Johnny mga tol no. Tsaka wawa po mga tol. Kanina nakita ko.
Hindi ko talaga in-expect yun na yun ang
Grabe. Tumalsik yung dugo sa kanyang bibig mga tol.
gagawin talaga sa sugat ko.
Doon sa pagpalo sa ano uh, kahoy.
So, pero uh, yung kasi mo tol, nakita ko na yun.
Yan tol, plano ta tol.
Hmm?
Plano ta, plano.
Oh, sige.
Yan tara, plano ta, plano. Plano.